Mga kapuso, nagahilay nga poste sa isa ka subdivision sa Barangay Sambag, Jaro, ginakahangawan sa mga residente. Telco nga nagapanag-iya sang poste nagpasalig na nga kay uhon suno sa barangay. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas.
Ginakabalakan sa mga residente sang isa ka subdivision sa Barangay Sambag, Jaro sa Iloilo City ang ini nga poste. Makitaan nga tuman ang paghilay sini kag daw ang mga linya na lang ang nagahawid agud hindi ini matumba. Nagakahangawa ang mga residente sa risgo nga matugas ang poste in kaso nga matumba.
Magapara siya. Tamang delikado eh, amo gani salakyan ng sulod namon. Mag-agi ka bala, kinahanglan uh, dasig-dasig ka.
Pati ang mga tricycle drivers nga adlaw-adlaw nga nagalabay sa dalan nagakahangawa man.
Gareklamo ni kapila na nakabili ng tricycle na gani kasagaid na daw kay nagluyloy na na oh. Delikado gid siya kayo eh.
Suno kay Nathaniel nga nagpalabot sang reklamo sa One Western Visayas, Setyembre trese sang nagsugod hilay ang poste matapos ang pag-inulan dala sang habagat. Makapila ka beses niya hambalan ang tinawo sang telecommunications company nga nagapanagiya sang poste nga kayhon, apang tubtob subong wala sang aksyon.
Wala gid nila ginaksyonan. So, naga-worry lang kami kay sa nagligad gamay lang na ang hilay sang poste.
Mm. Mm. Mm.
Pero subong sa nakita man kaninyo sa site, totally ginahawidan na lang siya sang linya.
Suno sa kagawad sang barangay, Biyernes ang ginistoryahan nila ini sa konseho. Subong adlaw, ginkadtuan nila ang representante sang telco kung sa diin nagpasalig ang mga ini nga gilayon aksyonan ang problema. Samtang wala pa makayo ang poste, plano sa barangay nga magpatuman sang temporary nga rerouting. Tuyo man nga butangan sang temporaryo nga tukod ang poste.
Duwa na dang route, sir, pwede sila may other silang access magpagwa. So kung pwede, ah, temporarily dito lang anay sila maagi habang ah, mapangitaan ta paraan kag wala pa man nakadtuan.
Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.